Maayong buntag mga migs mga bay. Naa ta diri karon sa Alang-Alang Leyte mga migs mga bay. Shout out sa mga taga Alang-Alang Leyte dyan na nandyan sa ibang bansa. Ganito nakaganda at ka-progressive ang inyong lugar ngayon dito sa Alang-Alang Leyte. Ang Alang-Alang Leyte mga bay ay mayroon na sila ditong GNF. Actually doon ako galing sa BDO. Dito sa lugar na to mga migs mga bay ay mayroon akong isang customer dito na si Ami Motor Parts. Shout out sa iyo sir at salamat sa iyong suporta. Mayroon pa isa akong customer dito sa Alang-Alang, si ML Motor Parts. Shout out sa iyo Michael, Sir Michael GKN. Dito sa Alang-Alang mga migs mga bay ay mayroon na din ditong Do Exam. Mayroon na rin sila ditong Jollibee, Andok's,